Ano?
Oh, yun, dali. I-ano mo muna yan. Yung ipakita mo muna yung lagayan.
Ayun yun, lagayan.
Ayun na lang, yun na lang.
Ito na!
Ito guys, ang ginamit namin. Yan.
Ayun na.
Try natin kung effective. Kapalan mo para ano.
Ayun na nga eh.
Kung saan yung makapal, doon mo kapalan. Dagdagan mo ni.
Ayaw ko na yun, oh.
Buti na lang maputi yung kilikili ko, hindi lagom.
<laughs> May iba maitim kilikili.
Oo, di ba? Lalo na pag mataba. Oh. Buti na lang yung kilikili ko guys, hindi ano, puwet ng kaldero. <laughs> Kung hindi, hindi ko gagawin to. <laughs> Nakakahiya.
May gumagawa nun eh.
<laughs> Sobrang <laughs> nakakatakot naman yun. Sobrang itim ng kilikili niya talaga as in. Uy, may bangking oh sa taas oh. Hindi mo dinagdagan.
Ah!
Kunti na lang ba?
Hindi. Ano ito? Good for 1 year.
<laughs> Sa taas. Eh, sa taas niya oh.
Yung alin?
Sa taas oh, nakikita ko nga oh. Oh, yan. Yan.
Wala naman kasi buhok yan eh.
Eh, meron may maliliit yan.
Okay na yan. Ay, ate, bulbul niyo.
<laughs> Oo, pwede rin. Kaya lang,
Kayo na maglagay.
<laughs> Sana maglagay. Magantay tayo ng 3 to 5 minutes, guys. Tignan natin kung matatanggal. 3 to 5 minutes, ha? Oh my God, ang sexy ko.
Ano, Bia? Ang ganda.
Kunti pa, guys. Ilang minuto pa lang. Tignan natin kung effective. Try and try. Ito na guys, ito na. Moment of truth. Tanggal?
Wait lang kasi excited kayo.
Hindi natanggal ata.
<laughs> Hindi kasi na ganun.
Uy, natanggal.
<laughs> Balik ko lang.
Binabalik-balik mo. Tanggal na, nakapumuti na. <laughs> Kiliti ako.
<laughs> Malipain niyo ako. Hindi kasi lalagyan yung maliliit eh. Ba to?
Oh, tanggal.
Ah.
Tanggal siya guys, oh, look.
<laughs> Bali na sa background.
Meron pa? Oo.
Pwede naman ata yung tissue ko.
Huwag mo na yan ipunas. Mamaya lumabas.
<laughs>
<laughs>
Oo, tatanggal siya.
Tanggal?
Hindi lang inaano ng ano, spoon.
Kapag tissue, tatanggal siya.
Mm.
Oh, look at my kilikili guys. Hindi na siya mukhang ano.
Isa pa natin?
Hmm. Uy, Diyos ko, nakikiliti na ako. <laughs>
<laughs>
Nakikiliti na ako. Makiliti! Ano ba yan? <laughs> Eh, may guhit yung kilikili ko na eh. Buti na lang di maitim. Oh, effective! Effective siya, guys. Bumili na kayo ng ano. Ano pa ta pangalan yan? Aray!
Suki?
<laughs> Suki?
Body hair remover.
Suki Hair Removal Cream Soothing Set. Like this, guys. Oh. Oh.
Sige na!
Effective! Aray ko. Agi. Ngalay na yung kilikili ko. Ba't ang dami pa eh? Dami mo pang nilagay. Sayang. Kukunin niya yung maliliit tayo. May natira maliliit masyado.
Oo, pa ako, Lia.
Sa gilid ma, meron?
And no one's talking us. To rule the world alone. And then we'll die. But not as ideas. Happy nation. Tatanggal siya, oh.
Tatanggal?
Mm. Need lang ng ano. Hindi kasi nakakaano yung skin eh. Yun na, tanggal.
Natatanggal na siya. Oh, wag mo na ibabad.
Ah.
Tatanggal na pala eh.
<laughs>
Wow, nakikiliti nga ako. Oh, ang puti na ng kilikili ko.
Wala siyang hapdi, wala, hindi makati. May amoy lang yung gamot.
Maliliit.
Pero kaya naman tiisin. Ba't nag-iwan ka pa, eh?
Mama, maliliit eh. Yuck. Hindi.
Effective, guys. Bumili na kayo. Bili-bili din pag may time para maging ano. Di tayo mahiyang tumaas ng kamay. Present! Kilikili is done. Malinis na.